Samantala, alamin po natin ang lagay ng trapiko sa North Luzon Expressway o NLEX kung saan marami po sa ating mga kababayan ang balik Metro Manila na matapos ang naging paggunita ng undas. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard.
Dayan, may pagbagal sa daloy ng mga sasakyan na papasok ng EDSA habang fast-moving naman ang mga lane at toll plaza sa karamihan ng mga bahagi ng NLEX ngayong umaga matapos ang undas. Slow-moving ang trapiko sa bahagi ng Balintawak Cloverleaf southbound sa dami ng mga sasakyan papasok ng EDSA. Karamihan sa mga ito ay ngayon pa lang bumabalik sa Metro Manila matapos ang undas. Sa bahagi ng Bocaue Toll Plaza, tinatayang 200 metro ang pila ng mga sasakyan sa kanang lanes. Nagpapatupad ng active counterflow para sa mga southbound motorists, partikular mula Tambubong bago ang Bocaue Toll Plaza at pagkalampas ng Bocaue Toll Plaza hanggang Balintawak upang mapagaan ang daloy ng mga sasakyan. Samantala, tuloy-tuloy naman ang takbo ng mga sasakyan sa Balintawak Toll Plaza, Mindanao Avenue Toll Plaza at San Fernando Southbound. Suspendido ang lahat ng roadworks hanggang ngayong araw maliban sa mga emergency repair upang masiguro ang maayos na takbo ng trapiko. Hinikayat naman ng mga motorista na siguraduhin maayos ang kondisyon ng kanilang mga sasakyan at tiyaking may sapat na load ang kanilang RFID accounts bago bumiyahe. Samantala, wala nang mahabang pila sa mga nag-update ng kanilang RFID bilang bahagi ng One RFID program. Dayan, sa kasalukuyan, kita dito sa NLEX sa Balintawak ang mabagal na usad ng mga sasakyan papasok ng EDSA, habang yung mga papasok naman ng NLEX sa Balintawak o yung mga palabas ng Metro Manila ay mabilis pa. Paalala sa ating mga motorista ngayong Lunes, bawal po ang mga plaka nagtatapos sa numerong 1 at 2 mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Balik sa iyo dyan, Dian.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.